Di ako na po.
Sige, pasok ka dun, sir.
Ano kasi pinagagawa?
Pangalawang video mo na to, idol ah.
Boy, dito yan sa baba.
Parang gusto mo lagi nagpapa-video ah.
Okay na yun nakaraan.
Tayo?
Ah.
Bintana po. Bintana. Israel. Oh. Israel. Pailano. Gary. Gary.
Si Gladys.
Tama na, sir.
Sige. Saan ako?
Diyan.
Pag ganito?
Ah.
Okay. Tihaya or Kahit higa.
Kahit higa po. Oh, kahit higa mo na.
Oh. Hindi ko ma-ano to.
Tuhod mo?
Oo, maano sa tuhod.
Sinabi mo, din ako.
Ah. Sa lahat ng nanonood sa akin, yung mga talagang simula umpisa kasama ko na. Kilala niyo to?
Yeah.
Talaga eh, oh. Halika na. Pangatlong balik na nito, lahat ng punta dito, pilay.
Napanood ko rin yun.
Anong ginagawa nito?
Hindi kayo magpapapicture?
Hindi tinatapos.
Ay, sa kanya ko pa. Pagbalik ko papapicture.
Opo. Kukuha ng isang session, pag napalakad namin, ilang buwan na namang hindi magpapakita, tapos babalik, ay na naman. Pangilan na to? Pangatlo na to ah. Kaisa-isang ano, isang tao, tatlo video sa page ko. <laughs> Hindi niya tinatapos eh. Babalik yan. Ba't bumabalik? Hindi kasi naibabaon lahat eh. Hindi na i-perfect align dun sa loob na one hundred percent. Ang nangyayari, may mga naiiwan. Ngayon, pag nagkamali ng galaw, since hindi naka-perfectly aligned, dahil dun sa mga maliliit na hindi na ibalik, unti-unti siyang lumuluwa. Eventually, babalik na naman. Hindi katulad na kapag natapos, baon na baon yun. Tapos naipahinga, kahit itulak nyo bahay nyo, pagka naibalik yan. Pero, ito ginagawa, ginawa na kami maintenance ito. Tingnan ko boy, tupi. Pilipit.
Pilipit.
Pilipit oh. Na. Nangyari dito?
Ko alam eh.
Try nyo muna. Shi, Paul, pasok mo muna. Uy, bakit parang umikli?
Nag-drive lang ako eh.
Ay, hindi. Tagilid pala siya. Kinabahan ako.
Ay, sige.
Ano to? Phone?
Ano?
Ito. Uy, bakit parang siyang umikli? Sir, ayos ka nga, sir, ng higa, sir.
Paano?
Ah, straight ka, sir. Urong-urong ka dito, sir.
Tulong ka dito.
Hindi, nakaslant ka kasi.
Oo nga, parang.
Check mo nga, Shi. Hindi naman, hindi naman.
Mga ano?
Shi, check mo nga. Pilipit yung tuhod niya, oh.
Kuya, relax lang, kuya. Kuya, relax lang, kuya.
Ah.
Wala naman. Wala, wala.
Saan masakit dito, kuya?
Wala. Dito lang. Ito.
Ah, sige.
May lum... Ah, yun. Lumalagotok. Yung parang patilya.
Walang niya. Walang niya kataba. Lahat na lang ng pilay, ah. Huwag niyo itong gagayahin. Pero okay lang naman kahit binatin nyo. Habang hindi nyo sinusunod yung mga exercise na binigay ko sa mga nagpunta dito, okay lang.
Kumikita.
Dagdag session yan, pera din yan. Ba't ako magagalit? Sige, try nyo.
Wait lang.
Eat lang muna.
Ah.
Ah!
Pasok.
Uy, utot ako.
Oo.
So, oh.
Okay na, boy.
Sorry. Ah.
Siguro sa sakit ng balakang mo, pinipwersa-pwersa mo na yung tuhod. Kaya napi napilipit ulit.
Oh.
Pa-check mo na ako, boy, ha. Ano, naging tropa na natin to dahil sa kakabinat nito, ha. Ayun na, mukha na sa tuhod, oh. Tamo, hindi na pilipit, oh. Teka lang, sir. Close natin.
Kailan ba maluwag?
Ayan, okay na.
Uy.
Oh, okay na.
Sakit.
Paul.
Saan masakit?
Dito. Sa loob.
Masakit pa?
Sa loob.
Teka lang, baka maga pa.
February malawa.
Relax.
February.
Paul! Shi! Dalawa kayo.
Shit, ang ulo mo.
Pero relo niyo din, masakit talaga.
Ang layo naman, oh, ang layo, oh. Ah!
Ay, kuya, tumitigasan na kasi.
Ayun na. Idol, wag mo kasing tigasan.
Masakit.
Kaya tayo nahirapang ibalik, eh.
Wait lang, ihi lang ako.
Teka lang.
Okay pa?
Ah, teka lang. <laughs>
Nilalaban, eh.
Bininat ng todo eh, no?
Baba, baba. Relax, ha, relax. Relax, relax. Okay na. Magapa. Pagpahingay muna natin, titry natin yung likod. Diyan muna kayo. Ano na, kahit hindi na to i-interview, kabisado ko na pilay nito eh. <laughs> Alam ko na kung paano niya pinilat yan. Diyan muna kayo, pagpahinga muna natin. Cut muna.
Ah!
Nilalaban niya kasi kaya hindi ko makuha eh.
Ay!
Putang, pumasok yung pilay sa paa.
Oh!
Taba, nandito na naman yung kuya mo. Two months na siyang napilay kasi yun nga, isang taon ata nitong hindi na naman nagpakita sa amin. Isang taon ba?
Hindi. Nandito ako March. Ah, sa Antipolo.
Pa, seven months mo lang, seven months mo lang in-enjoy?
<laughs> Hindi nga umabot.
Hindi nga umabot eh, no?
Oo.
Uy, yung may mga tama dyan sa likod, pag hindi na isara ng todo yan, babalik yan. Kulit oh. Ah, okay. Hindi siya masyadong malala ngayon. Wow, di ka masyadong malala ngayon ah.
Pumasok na yung last time eh. Sabi mo.
Mm-mm. Nung last time.
Oo.
Mga ano yun, seven months ago.
<laughs> Wala, napilitan kasi magtrabaho talaga. O makulit lang talaga ako.
Hindi, ano to eh. Mild siya ngayon, hindi siya ganun kalala. Bibinatin mo lang naman to, dapat di na natin to inaayos eh.
<laughs> Oo.
Sige, taas ng kamay.
Regular yung sakit ko sa kaliwa.
Ha?
Yung dito sa kaliwa.
Medyo ko.
Oh.
Yung madalas. Sciatica.
Ganito kasi siya.
Mga ganyan kasi.
Yung mga ganito na Sergio eh.
Oh.
Hmm?
Oo. Oh.
So yun, naibalik na namin ulit. Ulit!
Ulit.
U- ulit po, ulit, ulit, ulit. So, <laughs> tayo ba? Ulitin ko po sa mga nag-session dito, pag hindi natin one hundred percent na naisara yan, yan, mararamdaman nyo pabalik-balik. Kasi hindi nga nai-align lahat. Kasi ganito yan ang mangyayari. Isipin nyo to yung spine nyo, ha? Ito yung spine nyo, apat. Dito nagka-problema, pero yung iba may damage na. Naisauli natin, pero yung iba nakaangat. Siya yung magpi-pressure para yung dating nakaangat, umangat ulit. Kaya kailangan talaga ma- ma- ma-align lahat yon para pag napahinga nyo na, ang kapit, pantay na pantay din, ha? Pero bahala kayo, choice nyo yun. Hindi ko naman kayo mapipilit na bumalik eh. Ah, uh, paano? Gayahin nyo to. Pag may masakit lang, saka babalik.
Yeah.
Yes, sir, no? Marami kami pera pag ganun. Hindi natatapos eh. So paano? God bless sa lahat. Merry Christmas. No advance payment. Ang checking in booking, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. God bless po. Get, get! Get nyo yung tuhod niyan pala.
Sir, akit ka dun, sir. Sige dun, sir.
Ah.
Bawal sa mukha.
Goat.
Namiss namin tropa namin sa'yo kasi kamukha mo eh. Tagal na namin hindi nakikita ngayon eh.
Hindi naman nagpapakita sa inyo.
Hindi, hindi kami nakauwi Antipolo eh. Namimiss na namin eh. Ngayon, hindi na namin namiss na bawasan kasi nandiyan ka. Lakas ng boses niya yun, oh. Tignan mo.
Sino?
Kahit nasa labas, narinig mo dito eh. Kala mo, pasigawan yung kausap.
Ah.
Gago si John Paul mo.
<laughs> Tama ka, sir.
Baba, kuya.
Sige sir, tagilid upo. Hindi ka nag-exercise sa bahay niyo, no? Yung pinapagawa namin sa'yo, no?
Bihira. Ha? Bihira. Sobrang busy sa...
Up, tagilid ka lang, sir. Tagilid. Upo.
Ay, wala.
Yan. Tayo ka, sir.
Sobrang busy sa... Yan ah. Mukhang alangan. Pwede akong umikot.
Up. Straight na likod.
Tayo sa likod mo, sir.
Tayo kami dito, sir. ten minutes.
Okay.
Ingat po, ingat.
Paul, thank you.
Ingat po.
Merry Christmas.
Merry Christmas din, sir.
Next year. Ay.
Next year na lang.
Ingat pa, ingat.
Next year ulit.
Ang maganda lang dito, walang madam, nag-iinit po po dahil dito ka, ma'am. Dito ka muna naman kay sir.
Okay na.
Wala na tungkod.
Go.
Oh, sige, sige, lakad. Ano sir?
Next year ulit.
Lakad.
Anthony. Merry Christmas. Thank you, thank you po.
Wait lang po ah.
Ano, loko-loko talaga oh. Yung papilay-pilay niya sa gout na lang. Sir, balik!
Paano tayo parang parang magmumulto lang.
Okay na ba siya eh? Walang yakataba, normal ka na naman.
May namamagalang.
Balik yan na eh.
Okay. Sa gout ulit, wala kaming magagawa. Tinamaan na ng gout yung tuhod niya. Yung balakang wala na, sir. Oh. Wala na naman daw, ulit. Paano? Pauwi na natin to. <laughs> Pag may ganyan kayo, ingatan nyo na lang na huwag mabinat. Kung hindi kayo makakabalik dito. Pero ito kasi ano to eh.
Pasaway.
Pasaway ito eh. So paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa Bulacan. Baka di na po ako bumalik sa Antipolo. Cut.